Bawat ride, may panibagong kwento. At ngayong araw, sisimulan natin ang isa sa pinakamahaba at pinaka-epic na biyahe namin. Mula Metro Manila, papuntang Pagudpud, Ilocos Norte. At ito, ang bayan ng Pagudpud na matatagpuan sa pinakahilagang dulo ng Ilocos Norte. Isang bayang hinahaplos ng hangin at alon. Samahan niyo ako at simulan natin ang adventure. Let's go! Sa episode na ito, nakapag-take off kami sa Metro Manila ng alas 12 ng hating gabi sa araw ng August 23, 2025. Hindi naging madali ang biyahe na ito dahil kasama namin sa paglalakbay si Bagyong Esang na nakatakdang maglandfall sa Aurora. Pagkadating namin sa Pampanga, nagdesisyon muna kami na mag-stop over upang makapagpahinga ng kaunti at makapagkape.
Sa Pampanga na kami, guys. Kasama ko ngayon si Kin Tijano, Nick Jimenez.
What's up? What's up?
Ito yung gamit namin mga motor. Oh. Sniper. Yun, linis.
Dapat huminto tayo, huminto din ulan.
At itong Fazzio. Yamaha Gaming kami ngayon.
Malapit na. Lapit na, pre. 500 na lang.
Lapit na. Ay, 350 kilometers na lang. Ilan?
500 pa daw eh.
500! Vegan, sabi ko. <laughs> Vegan kasi nakapin sa akin.
Ah, big. Ah.
Oo, kung sa akin, vegan.
Unang pagsubok na kinaharap namin sa ride na ito, malakas na ulan, baha, maputik, madulas na daan, kaya magdahan-dahan at doble ingat sa pagmamaneho saan man.
Update! It's 6:29 in the morning. Nag-start kami ng Pasig City ng 12 a.m. at nandito pa lang kami sa may Tarlac. So nakapin sa akin ngayon papuntang Vigan, 5 hours and 10 minutes pa, 248 kilometers pa bago natin marating ang bayan ng Vigan City. Pupunta pala tayo ngayon ng Pagudpud, ayun! Kasama namin si Bagyong Esang sa aming biyahe. Kakapahinga lang namin. Second stop namin dito sa may 7-Eleven Tarlac. Eh ngayon may araw na, kanina madilim eh. Makakapagbakbak na ulit kami. Kanina hanggang 50-80 lang tayo pre, no? 50-80 lang takbo natin. Charis. <laughs> Nung nandito na, umaabot na din ano. Okay, let's G.
At dahil lumabas na si Haring Araw, unti-unti na rin naglalabasan ang mga sasakyan na mas magpapahirap sa amin sa ride na ito.
Okay, may truck. Cardz Adventure nga pala. Once a year uploader. <laughs> <laughs> Uy, San Manuel. Welcome to San Manuel. Sarap. Ayan, naka-recharge na kami. Malaking tulong din talaga yung ano eh. Magpahinga muna. Kanina lutang na talaga ako, pre.
Wala ako doon. Ano na ako nakatulog.
Parang ano na ako kanina, may nakikita na ako na iba-iba na. <laughs> Woo! Ayun, oh. Bakbak talaga tong truck, oh.
Oo, hindi ko kaya
Bilis. Oo. Oh, alam, ganda dito. Mabilisan lang. Sige mga boss, mga bikers. Okay. Alright. Sige, ano mo lang, bakbakin mo. Bakbakin mo yung lubak. Wow!
Okay na, okay na.
<laughs> Aray ko!
May off oh.
Nakawin ko yan eh. <laughs> Gawin kong kaldereta yan eh. Time check, 9:39 na pre, no? Nasa ano pa lang tayo?
9:39.
9:39. Anong lugar to pre?
Agoho.
Agoho? Ano?
Oo.
So, nasa Agoho tayo, sentro ng Agoho. Kumain muna ng umaga.
Maaga para antukin.
<laughs> Para antukin. <laughs> Ay putik, naghahanap tayo ng Jollibee, meron pala dito. Oh. <laughs> Mamaya, pagdating pagod mo, Jollibee lang tayo.
No?
Okay na yun. <laughs> Sana ganito na yung panahon hanggang sa makarating tayo sa ating destinasyon. Thank you Lord for this beautiful day. So, naka-recharge ulit kami sa McDo. Kumain muna ng agahan para antukin at matulog mamaya.
Tulog.
<laughs> Ay, magagas pala tayo. One bar na lang ako. Ikaw din.
Oo.
Ay, kasarap ng buko juice, oh.
Oo. Para dire-diretso tayo.
Ah, sige.
Habang binabaybay namin ang mahaba at maalikabok na kalsada ng La Union kasabay ng mainit na sikat ng araw na tila yumayakap sa aming paglalakbay, unti-unti naming naramdaman ang pagod at antok.
Antok. Pag diretso din nakakaano eh, antok eh. Antok din ako, putik. Hanap tayo pare, ano?
Kaya napagpasya naming huminto muna at magpahinga sa tabing kalsada.
7-Eleven.
Sa right side lang, oh. Right side lang. Di kaya to, pre. Baka mamaya may mangyari.
Kakanan tayo, pre. Kakanan, kakanan.
Okay, okay.
La Union, San Fernando. Siguro naman may 7-Eleven dito, ano?
Oo.
Kasi liblib na eh. Pwede ba dun?
Antok ko. La Union.
Hindi kaya dun?
Saan?
Yung, ano dun, yung court.
Di ko lang sure.
May mga nakapark kasi.
Sa mga sandaling ito, parang naka-autopilot na lang ako.
<laughs>
Lutang na lutang sa pagod at init. Pakiramdam ko kahit anong sabihin ko, sablay na agad. Kasi di na ako makapagsalita ng maayos.
Sa gantong tabi. Hindi.
Pwede, pwede, pre. Yung maganda, yung lilim. Ito, ito, ito.
Lilim, ito,
Ah, palag, palag, palag. Wala bang aso dito?
Ayun ang ano, big question.
Para akong dumuduyan, no? Nagduduyan-duyan na ganito. Yun, mapresko. So, time check, 11:47 AM.
4 hours pa para makapag Pagudpud.
<laughs> 4 hours pa, ano?
Oo.
Na-stock up kami dito sa La Union sa kadahilan ng nag-hallucinate namin ni Nick eh, para nang gumagalaw yung mga bagay-bagay sa gilid.
Oo.
<laughs>
Ano, magiging hiring na siya.
Kung magkataon, kung pinilit namin, hiring. Dalawang system support.
Sa isang conference.
Oo nga eh, pre, naipit kami. Tsaka nag-ano kami diretso kanina, nagpa-car wash na din kasi sobrang dumi na ng motor. Maingay na yung kadena ko dahil sa mga buhangin eh. Tumitigas na dahil kaninang madaling araw maulan dahil sa bagyong Esang. At ngayong umaga, napakainit. Much better na lang ganito yung panahon kaysa binabayo kami ng bagyo. Ito, buwelo kami. Nag-off-road ka dun, pre, ha?
Ah?
<laughs> Nag-off-road ka.
Oo.
<laughs> Kita-kita ang uso ko. Dito na din ako sa kanan. Nakakatakot lang pero palag! Oh.
Ano kaya?
Ah, lusot kami, lusot. Ganda ng panahon ngayon, no? So, plano namin mananghalian sa may Vigan City. So, 2 hours and 39 minutes from here going to Vigan City. Doon kami magla-lunch break. Kaming tatlo ay first time lamang pupunta dito sa Ilocos Sur at Ilocos Norte.
First time, tapos nakamotor pa.
Nakamotor pa, grabe ba? At saka biglaan pa. <laughs> Kasi galing kami sa office kahapon lang. Ito si Nickel tsaka si Kin. Kung anong pinang-office kahapon, yun na din ang suot papunta ng Pagudpud. <laughs> Umuwi lang saglit, tsaka nagready lang ng mga gamit. Ayun, palag na agad. So far smooth naman yung aming biyahe, yun lang, nakakaantok talaga. Hindi namin kaya eh, straight. Nakakapagod. Kanan tayo.
Maluwag ba dyan sa kanan?
Nandito din ako sa kaliwa pa eh. <laughs> Eh, ilulusot ako.
Okay.
Okay. Meron.
Maluwag.
Ah, sige, pasok ka. Papunta ng Vigan City.
Mahigit 10 oras na kami sa kalsada.
Maganda.
Humahataw sa mahabang highway, humaharap sa init, ulan at walang katapusang daan. Hindi lang makina ang sinusubok dito, pati tibay ng katawan at isipan.
Pwede na lang sa motor.
Sarap. Eto na nga pre. Welcome to the Heritage Province of Ilocos Sur. Kabila tayo, kabila, kabila, kabila.
At finally, nakarating na kami sa Ilocos Sur, na isang oras at kalahati pa ang layo papuntang Vigan. Ngayon lang namin nasilayan ang arko na ito, kaya syempre magpa-picture muna kami bago magpatuloy sa aming biyahe.
Okay, next up.
Next up, Norte.
Ilocos Norte.
Yeah!
Pagkatapos naming malagpasan ang arko ng Ilocos Sur patungong Vigan, dahan-dahang bumungad sa amin ang karagatan at mga ilog. Tila inaanyayahan kami sa kanilang tahimik at malawak na tanawin.
Yan ang ganda. Sakay ka ni.
And finally, narating na namin ang Vigan City, ang makasaysayang lungsod sa Ilocos Sur na kilala sa Cobblestone Street at lumang bahay na may halong kulturang Pilipino, Chino at Kastila. Isa itong UNESCO World Heritage Site kung saan maaari kang sumakay sa kalesa at maramdaman ang alindog ng nakaraan.
So guys, nandito na tayo sa Vigan. Around 3:17 in the afternoon. Kakain muna kami, tapos makakain, sibat na agad. Papuntang Pagudpud. Pagod na kami.
Ang mga pagod pupunta sa Pagudpud.
<laughs> Pagod na literal. <laughs> Ganda pala dito sa Vigan, no?
Ito. Ito yung capital.
Oh, for the first time and forever.
Ilocos Sur capital. Parang nakakakaba mag-parking dito.
Kaliwa, pre.
Ah, pre, kaliwa.
One way to, pre. Cherry. <laughs>
Ah, palingon ako dun ah.
Ay, ito.
Saan na? Ito, Six Bros.
Di ba?
Ito.
Dito kami ngayon sa Six Bros.
Huminto muna kami dito sa Six Bros sa Vigan para
Ha?
Dito.
Sa bato.
magtanghalian at magpahinga. Kaya kung balak niyong mag long ride papuntang Ilocos at alam niyong aabutan kayo ng tanghalian sa daan, highly recommended ang Six Bros, sulit sa pagkain, masarap at sakto sa budget.
Dito na ako, pre. Tabi.
Kakatapos lang namin magpahinga at kumain ng tanghalian kahit alas 4 na ng hapon dito sa Vigan.
Kakatapos lang natin kumain. 4:29. Darating kami sa Pagudpud ng alas 8 ng gabi. What a ride. <laughs> Ilang oras ang puti.
Tatlo kalahati. Magiging apat.
Ano yung biyahe natin magiging 24 hours.
Kasi pahinga yung sa...
<laughs>
Oo, kasi yung sa art pa eh.
Ayos dito ah.
Pagkatapos ng isa't kalahating oras ng pahinga, rerekta na kami papuntang Pagudpud at humigit kumulang 3 hanggang 4 na oras pa ang layo nito.
Maganda pala talaga dito.
At sa wakas, narating na rin namin ang isa sa mga arko ng Ilocos, ang Ilocos Norte. Ilocos Norte, lupang hinahampas ng hangin, hinuhugis ng panahon. Dito matatagpuan ang makapangyarihang Banguiwi Windmills, ang unang wind farm sa Southeast Asia, at ang makasaysayang Paoay Church. Sa pinakahilaga, matatanaw mo ang Pagudpud, ang Boracay of the North, na may malakristal na dagat, isang probinsyang puno ng kwento, tanawin at hiwaga. Iyan ang Ilocos Norte. Iilan lamang ito sa mga kayang bisitahin dito sa Ilocos Norte. Habang tinatahak namin ang pinakahilaga ng Luzon, sinubok muli kami ng panahon. Bumuhos ang malakas na ulan, dumapo ang pagod, ramdam ang bigat ng antok habang tinatahak ang dilim ng kalsada. Sa bawat kilometro, tanong namin sa sarili, gaano pa kalayo bago marating ang dulo ng Luzon. Pero lahat ng hirap napalitan ng tuwa, lahat ng pagod binura ng tanawin, ang hangin ng dagat, ang ganda ng paligid, at ang pakiramdam ng tagumpay na nakarating sa dulo ng Luzon. Sa dulo ng aming mahabang paglalakbay, bumungad sa amin ang paraiso ng Saud Beach, Pagudpud, Ilocos Norte. Puting buhangin na kumikislap sa ilalim ng araw, dagat na napakalinis at malinaw, tila ba'y niyayakap ang bawat alon. Dito, dama ang tunay na kalayaan. Habang naglalayag sa kayak, katabi namin ang mga higanteng windmill na tila mga bantay na nakatanaw sa dagat ng Hilaga. Ang bawat ihip ng hangin, ang bawat hampas ng alon ay kwento ng kapayapaan at ganda ng kalikasan. Bago namin simulan ang day 2 ng aming Pagudpud Adventure, syempre, nagsimula muna kami sa almusal. Sa Emoro Beach Resto Bar pala kami, nag-breakfast at lunch. Sulit dito, masarap at abot kaya.
Ayun, maliligo na kami, boy. Let's go.
Ay, yan, nandyan lang oh.
Ligo na tayo, pre.
Pwede naman siya makilagay.
Saan?
Yan, yung ano, dulo nung...
Umalis.
Ano ba meaning ng sahod kasi? Ano ba meaning ng sahod?
Saod, ibig sabihin, may kapera.
Ah,
Payday.
Saod.
saod. Ah, every...
Kaso kulang, kaya saod lang, hindi sahod.
Oo.
Ganun pala yan.
Eh, may ano, may discrepancy sa sahod. Sahod lang.
<laughs>
Kaya yung nag-sponsor sa atin, wala na yun. Nakalimutan ko na sa sobrang saya ko pre, yung nag-sponsor.
Wala na yan, wala na yan. Nawala, no?
Nakalimutan ko na. <laughs>
Kaya yung view mo, mga windmill. Grabe ba? Magkakaya kami, guys. So magbabayad kami ng 350 for 30 minutes.
Baka may Gcash sila.
Gcash? Pwede. Sige, hanap po namin ng kayak. Magkakaya kami, guys. Let's go.
Rolling lang lagi to ah.
Woo! Hello po, ma'am. Ma'am, magkano po kayak?
Anong yung ordinary lang?
Yung ordinary lang po, ordinary lang.
300.
300, isang oras na po yan. Sige po, kuha po kami.
Oh, taga lang ah. Pwede makiram ng life jacket ah.
Ay, talaga hindi kayo pwedeng mag-concert.
Balabas dito, guys, kasama na yan sa 300. Punta lang kayo dito sa 3M's Water Activity. <laughs> 3M's po ba to?
Opo sir.
Oo.
Yung kalaban to yung na-endorse.
Oo.
Salamat po, Nay.
Pagbalik.
Opo. Paano yung proper pagsakay po nito, madam? Sakay namin kayo tutulak? Paano ba?
Eh, sir, dyan sa
Ha?
Tutulak muna natin to.
Woo! Tutumba naman to. Bang! Sarap. Pagod guys. Dito kami sa South Beach. Pre, tulak mo nga kami. Hindi kami makabanti.
May bayad to pre, 500.
Oo, okay lang. Sakit ng ano ko pag akyat ko. Sumakit yung dito ko. Oh. Tulak mo kami, boss. Ito yung kaniming bangkero. Huwag mo akong paluin, pre.
Mangkero.
Pinapalo ko sa ulo, pre.
Hindi, pre, naano ko lang.
Bangkero, bangkero. Woo!
Wah. Ikot.
Uy, ano ito? May dugong.
May dogong.
<laughs> Tayo na nagkasing. Dugong, oh. Pero ang linaw ng tubig dito, guys, oh. Tsaka ang sarap ng view, nakaka-relax.
Kaka-relax. So, sobrang relax na rin yung sponsor. Di ko na kailangan bayaran.
Hindi na kailangan, sa sobra.
Di na kailangan.
Salamat, salamat sa sponsor.
Salamat, salamat.
The Bangkero Man. <laughs> Boss! Boss! Parang life vest na lang dapat inupahan natin. <laughs> Kasi dyan, mapapagod ka eh. <laughs> Sarap. Uy! Uy! Karma is real. Kaya kayo ng mga tubig. So, bale, tatlo na kami ngayon sa kayak, guys.
Bawal.
Alright. Kahit bawal yan, oh. Dalawa, isa. The Dragon Boat Team. Mamaya maging ano na kami, Titanic team.
Saan tayo pupunta? Akala maliliko.
Sabi mo, unahan na natin China eh. Kaliwa sa kanan!
Punta tayo ng Patapat Bridge. 4:24 na ng ganda ng panahon. Nakaano lang kami, nakapang lokal lang. Pero nakasapatos. So galing ditong Saud Beach, umaabot siya ng 19 kilometers papunta ng Patapat Bridge, 28 minutes galing dito sa aming pinagstayan.
Pagkatapos ng mahabang straight na kalsada mula Metro Manila papuntang Pagudpud, dito pala kami makaka-experience kahit papano ng konting banking-banking papunta sa Patapat Bridge.
Walking home late at night, maybe 2:30. A little drunk, but I'm alright, 'cause I've been hanging with you, and it feels like love. Tell me if I'm wrong, 'cause it feels like love. Yeah, it feels like love. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Don't know what you do, but you make me feel fine.
Sarap. Nakikita ko lang sa videos eh, sa YouTube, sa Facebook.
And you can't deny we are not just killing time. You should let me know if you want this true.
Boom! Boom!
At sa wakas, narating na din namin ang Patapat Bridge.
Ang saya!
Nagtungo kami sa isa sa pinakakilalang tanawin ng Ilocos Norte, ang Patapat Viaduct. Kilala rin bilang Patapat Bridge. Ito ay may haba na 1.3 kilometers, konkretong tulay na nakadikit sa gilid ng kabundukan at nakataas ng 31 meters mula sa dagat. Nagsisilbi itong koneksyon ng Ilocos Region at Cagayan Valley at kinikilalang bilang ika-4 na pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Habang binabaybay namin ang kalsadang ito sa tabi ng dagat at paanan ng Cordillera, dama namin ang nakakamanghang ganda at kasaysayan ng Hilagang Luzon. Mga ka-adventure, ito ang aming kwento. Isang biyaheng sakripisyo, saya at tagumpay mula Metro Manila hanggang Pagudpud. Hindi lang ito simpleng ride, kundi isang karanasang dadalhin habang buhay.